Mainit-init pa mga kabayan, mainit-init pa. Isang kabayan natin dito sa Kuwait. Ha, ginigigil niya ako. Nagluto ng oink-oink o baboy. Ha, nakakainis. Nagluto, hindi pa nakontento na gumawa ng bawal. Proud na proud pang pinost sa Facebook. Hmm? Tapos, nag-mention ng mga friends o mga kilala, ha? Proud na proud na sinabing nagluto. Tapos, ginamit yung gamit na lutuan ng kanyang employer. Sino hindi manggigigil doon? <laughs> Girl, ang ginagawa niyo, Ramadan, Ramadan, Ramadan. Hmm? Di kayo nag-iisip? Hindi kayo nag-iisip? Oo, naiintindihan namin kayo na nagkikrave kayo ng pagkain Pinoy, ha? Hindi niyo naman lang ba inisip yung, yung kapakanan ng ibang tao, yung, yung mga kabayan yung mapapahamak? Ba, ano naman ang magiging epekto nito, ha? Ano? Yung mga kagaya natin, paghihigpitan na naman, paghihigpitan. Bawal na naman tayong kumain, bawal na naman tayong lumabas. Mawawala na naman sila ng tiwala sa atin. Marami na namang mapapahamak, ha? Hindi kayo nag-iisip. Hindi ko alam paano nakalusot yung mga ganyang bagay. Pero saan nag-isip kayo, girl? Nasa kalagitnaan kayo ng Ramadan, hindi nga kalagitnaan, kakasimula lang. Kinigigil niyo ako. Bakit ako nai-stress? Bakit ako na, na naghahaga nito? Kasi andito din ako, andito din ako sa Kuwait. Siyempre, isipin natin, isipin natin, isa lang yung gumawa. Alam niyo, dati nangyari na to dati. May napahamak na isang Pinay. O, ano sabi nila? Dahil ganon, ganon, ganon. Yung blame, dun. Kahit na nga, yun yung napahamak. Ito pa kaya na gumawa talaga. On the spot, gumawa, gumawa. Klarong gumawa ng mali. Ah. Kaya nag-iisip. Kung ayun doon na tayo sa point nag, nag-crave kayo, nagluto kayo, ginawa nyo kahit bawal. Nagpatago na lang sa kayong kumain. Di nyo na pinupost sa Facebook. Pinanlandakan nyo pa, proud na proud pa. May picture pa kayo. Ha? Anong gusto nyo sabihin sa, sa buong mundo?
Na ganito kami, ganito yung lahi namin. Nagluto kami kahit bawal. Alam nyo, nasa lugar kayo, nasa Middle East kayo. Sa lugar kayo na maraming bawal. Yun yung, yung pinakaunang bawal na dapat iniisip nyo eh. Gagalaite ako sa inyo. Ano na naman sasabihin ng mga amo natin? Ano na naman yung iisipin nila? Ha? Okay lang sana kung ginawa nyo yun tapos walang mapapahamak na iba. Nag- ginawa nyo yun tapos hindi, hindi tayo magkalahi, ganon. So hindi kami may maaapektuhan, okay lang sa amin. Ah, kaliwali. Pero hindi. Ngayon, hindi pa yan lalabas yung issue na yan. Aabot na ilang linggo. Umabot yan sa kataas-taasan. <laughs> Lalabas sa news. Ano na naman? Hihingi ng tulong sa embassy. Hihingi ng tulong sa O W A. Hihingi ng tulong sa agency sa Pilipinas at dito. Tapos, pag hindi na aksyonan, pag hindi na tulungan, kasalanan na naman ng agency kasi napabayaan. Kasalanan na naman ng O W A kasi hindi agad na rescue. In the first place, dapat inisip niyo yung sarili ninyo. Paano pag nahuli ako? Paano pag napahamak ako? Makakauwi ba? Oo, makakauwi ka pero hindi maganda. Hmm. Paano pag worst yung mangyari sa'yo? Nako. Na-stress ako sa inyo. Ramadan na Ramadan ang pinag, pinaggagawa nyo. Oh my goodness! Ngayon, in, in, wala pang magiging problema ngayon. Sa susunod na mga araw, linggo, kaya na. Doon na natin mararamdaman, mga kabayan, yung paghihigpit. Baka mag-install pa yung iba ng mga C C T V.
So, yun, pag gumawa kayo ng mga kalokohan na yan, siguraduhin nyo na kayo lang yung mapahamak, na wala kayong idadamay. Punta kayo dito para magtrabaho, hindi para gumawa at ipahamak yung sarili nyo. Kung mag-drive kayo, pwede naman kayo mag-order eh. Marami mapagkain dyan Pinoy. Pag-order kayo. Kung, oh, ipalagay na natin walang budget, walang pera. At tiis-tiis muna, be. Pag uwi mo doon, kumain ka kahit sa kaldero. Di yung ganito. Kasi lahat ng mga kabayan mo na andito, apektado. Baka sabihin na nila, pag halimbawa lumabas tayo, makausap lang natin yung mga kabayan natin, isipin na yan ng mga amo natin na may ginagawa tayong kalokohan. Lahat ng bagay sa paghihigpitan. Or worst, hindi tayo papakakainin. Isip-isip din, ha? Isipin mo ng sanlibong paulit-ulit bago ka gumawa ng kalokohan. Yun lamang. Sana, sana, matigil na mga ganitong bagay.